Mamayang gabi, gagawin natin ang pinakamalalang prank na nagawa ko sa Team Gina. Dahil isasama natin siya sa ating mga investigations at dito, siguradong maraming magpaparamdam. Kung nasan ako dito, nandito ako ngayon sa isang abandonadong bahay at kunyari isusurprise ko si Mami sa isang gathering na masaya. Pero sa totoo, mapupunta kami sa pag-e-explore dito sa abandonadong bahay na to. At para mas maging nakakakilabot ang exploration na to, ay magsasama tayo ng kasabwat. Ito, si James. Magiging isa siyang maligno. Samahan niyo ako, Mami. Family dinner.
Ay, kakadating ko lang aga, pagod na ako.
Kakain tayo ngayon sa masarap.
Saan?
Steak and crabs. Magbabanding tayo kasi deserve naman ni Mami mag-relax.
Saan ba, saan ba yan, dinner na yan?
Para siyang fine dining.
Tuloy mo lang kung
Ang request ko lang, lalagyan ko kayo ng blindfold.
Ay, aga, bakit ako magba-blindfold? Lalakad ako naka-blindfold.
Ah, uh, okay na yan.
Pag ako nadapa, hindi ko kayo bibigyan magkapatid.
Mamayang gabi, gagawin natin ang pinakamalalang prank na nagawa ko sa Team Gina. Dahil isasama natin siya sa ating mga investigations at dito, siguradong maraming magpaparamdam. <laughs> Kung nasan ako dito, nandito ako ngayon sa isang abandonadong bahay at kunyari isusurprise ko si Mami sa isang gathering na masaya. Pero sa totoo, mapupunta kami sa pag-e-explore dito sa abandonadong bahay na to. Ano lang to guys ha, hindi to, hindi talaga to abandonado, binebenta to ng kaibigan ko pero matagal na itong hindi nagagamit. Kaya yung itsura niya ay yung dating niya sobrang abandonado na. At para mas maging nakakakilabot ang exploration na to, ay magsasama tayo ng kasabwat. Pasok, James! Ito, si James. Ay, ka muna dyan, yan. Si James, ganito ang itsura niya ngayon, pero mamaya ay magiging maitim na siya lahat. Magiging isa siyang maligno. Okay lang ba sa'yo yan? Lalagyan natin ng uling ang buong katawan niya at doon siya tatambay sa taas, nag-iingay. Sigaw, sisigaw ka rin. Sample mo ng sigaw. Ah, wag ganun, gagi. Mapahiya tayo dyan. Yan! Tapos aakyat siya. Marunong siya umakyat ng bubong, kaya sobrang lupit. Aakyat siya dahil dito sa katabing bahay may akyatan para makaakyat siya sa bubong. Marunong ka naman umakyat ng bubong, di ba?
Apa.
Tapos tingnan natin kung ano magiging reaction ni Mami. Dahil ngayon nasa malayong lugar kami, nasa may, malapit kami sa Balintawak. At si Mami nasa bahay pa, wala siyang kaalam-alam sa lahat na nangyayari. Kaya ngayon, after nito, uuwi kami, susunduin ko si Mami para nga i-surprise siya sa gathering. Pero sa totoo, bigla siya mapupunta dito sa setup natin na paranormal investigation. Let's go! Bago yan guys, papakita ko muna sa inyo yung itsura ng bahay ah. So dito guys, mukha na talaga siya abandonado. At syempre kasama rin pala natin si Aldrich. Yan, si Brody. Hmm. Kunyari lang boy, wala kang alam ha. Kunyari, oh, ano yun? Parang may naririnig ako. Parang ganun.
Basic.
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 Kanya, this is the ultimate setup sa Team Gina. Sinasabi ni Mami lagi, hindi siya mat, hindi siya natatakot kahit saan. Wala siyang kinakatakutan. Ngayon malalaman nyo kung gaano si Mami katakot sa mga nagpaparamdam. So tara.
Ang tawag dito, fake exploration. So guys, two floors lang naman to, pero sa gabi kasi nito, sa gabi nito, walang kuryente to. So, madilim talaga. Ito isasara ko to, James. Kasi ang setup dito, hindi to ka, di ba? Hindi ko to bubuksan. Kunyari nagsiset up kami ni Mami mamaya, madilim na gabi. Parinig ka, James. Yan, may naglalakad. Tapos, i-explore namin itong buo. Ang cue mo, para lalabas ka na, kunyari, i-explore ko to. Ah, wala dito, tapos tatawagin kita. After nun, mga ten seconds, pasok ka na. Ah! Yan. Okay? Yan. So yan guys, the setup is complete. Nahiram na natin tong pwestong na to. Uh, aalisin mamaya yung mga gamit dito para talaga mukhang mas abandonado at madami tayong kasabwat. Pagtutulungan natin ang Team Gina. Welcome sa pinakamalupit na prank ng Team Aga Up to Date. Akala mo, mami, pupunta ka lang sa isang masayang gathering. Pero sa totoo, ito ang pinaka nakakilabot na experience na mararamdaman mo sa buhay mo. Team Aga lang, ang saka lang. So guys, uwi na tayo. Sunduin na natin si Mami at i-surprise na natin siya. Let's go! So ito si James, ang ating magiging malupit na kasabot ngayon. Ikaw ang magiging maligno mamaya, okay? Mamaya dapat may uling-uling ka na. Apira mo naman ako. <laughs> Etong bahay na to ay hindi talaga siya haunted. Para lang sa content. Ito yung may-ari, si Jerty. And mga forty-eight years old na na businessman. And so ngayon, pakita mo kung paano mo tatakutin si Mami mamaya. Ano gagawin natin? Magparinig ka kunyari, magparinig ka. O hindi naman ganun. Ba't ang dami?
Mag-ingay ka lang.
Yan. Tapos isang hampas, isang hampas. Yan! Ganyan lang. James, galingan mo mamaya ah. Kailangan talaga nakakatakot tingnan ah. Boss, ikaw na bahala.
Yes.
Ikaw na bahala sa makeup nito.
Okay.
Galingan mo ah.
<laughs>
Kaya mo mag-topless para talaga makamaligno.
Hindi, magbe-brief yan, magbe-brief yan.
Ano, wag na. Kami mag-short na. Bawal mag-brief kahit ano lang. Ah, sige, ikaw na bahala ah. Okay guys, so kakarating lang namin dito sa bahay at makikita nyo, ginambi na kami. Sobrang haba ng biyahe pero ngayon, aayain na natin si Mami lumabas at isa-surprise natin siya. Ililibre natin siya ng dinner. Let's go. Mami! Saan kayo? B B S?
Bakit? Bakit nga?
Samahan niyo ako, Mami. Ano tayo?
Kaka...
Magpa-family ano tayo? Family dinner.
Ay, kakadating ko lang aga, pagod na ako.
Okay lang yan. Minsan na tayo lumabas, oh.
Hindi na mo.
<laughs> Kakain tayo ngayon sa masarap.
Saan?
Steak and crabs. Kasi syempre, sa ano, sa may Q C lang, may nireserve ako restaurant.
Saan nga?
Kasi ano, syempre, napapagod tayo sa work na ginagawa, maulan pa ngayon, kailangan natin mag, ano, alam niyo, pahinga.
Ano oras?
Ngayon na.
O, sige. Sige, sige, babalik ko yung jacket ko. Bilisan mo, sige, sumakay ka na.
O, tara. Let's go. Sobrang mag-enjoy kayo dito sa i-treat ko sa inyo.
Kung mamaya ayoko.
It's gonna be fun and enjoyable. Let's go!
Panpanin mo yung mukha mo pag ito prank to, manda ka sa akin.
Walang prank to, Mami.
Nasaan si Aldrich? Kasama si Aldrich?
Kasama si Aldrich family.
O, nasaan na nga si Aldrich?
Ito na nga. Relax, relax.
Okay guys, so kakarating lang namin dito sa car at yan, kasama natin si Rick, si Aldrich, si Mami. Tayo ay mag late dinner. Yan. This is our time para i-treat si Mami to something special, di ba?
Kulang, wala akong pira.
O, titreat ko si Mami at magbabanding tayo.
Ano sinasabi nila kapira?
Magbabanding tayo kasi deserve naman ni Mami mag-relax at syempre ma- makapagpahinga, makahinga-hinga sa lahat na nangyayari sa sa, ba- sa buhay natin, di ba?
Di bale, ang ambag ko na ay present.
Oh, presence, yes. Sama-sama tayo.
Oh, Aga, dalihan mo nga. Diyos ko, gabi na tayo.
Oh, tara. Mami, tonight you're gonna relax, you're gonna enjoy. Don't worry, Mami.
May isa pa ako ambag.
Ano?
Gas.
Yes.
Oh, ayos ba?
So, this is your night, Mami.
It's your night. It's your time.
It's...
Night time!
Let's go.
Saan ba, saan ba yan dinner na yan?
Q C lang, Mami.
Mga ba yung Q C, no? Q C mo yung mukha. Saan nga sa Q C?
Siguro mga twenty-five minutes drive lang. Nag-reserve ako sa pinaka masarap at uh, yung mga favorite yung pagkain na.
Buffet?
<clears throat> Hindi siya buffet. Para siyang fine dining.
Oo.
Pwede ko talagang gusto mo, eh, ba't hindi sa Soler?
Ay, naka-shorts lang ako.
Mag-Soler tayo. Eh, masarap ang
Pwede ba to?
Pwede yan.
pagkain sa Fresh Soler.
Mami, mas masarap to sa Soler. Mas nakaka-satisfy to kasi sa Soler. Trust me.
Siguraduhin mo lang kung di sasabihin kita.
Excited na ba kayo?
Hindi. Bakit? Ngayon lang ba ako kakain ng masarap?
Sa bagay. Pero yan, treat ko nga eh.
Ako, excited na ako.
Ikaw yun, ako hindi.
Libre ko kayo eh. Pero may iba ako ha. Para sa akin, alam mo, si
Oh.
Hindi pa.
Mami yung isa sa pinakamatapang na babae na kilala ko.
Matapang?
Matapang?
Baka,
Matap, hindi, matapang yung personalidad.
baka hindi siya matapang, maingay.
Maingay ba?
Ha? Ako na lang kaya mag-drive. <laughs>
Bitawan mo kamay ko, babaliktad ko.
Sorry, sorry.
Hi guys, on the way na sila Aga. Ready na rin ang Maligno. Let's go!
Ba't ang...
Malapit na tayo, Mami.
Bakit si Press Village na, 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 nabasa ko? May restaurant ba dito?
So,
Saan ba to, Aga?
eto na, malapit na nga. Masarap kainan dito. Pero bago yun, Mami, kailangan, ang request ko lang, lalagyan ko kayo ng blindfold.
Ha?
Lalagyan ko kayo ng blindfold.
Bakit tayo magba-blindfold? Ay, masikip ang kalsada dito.
Kaya yan. Boy, bako nga yung blindfold sa bag ko.
Ay, Aga, bakit ako magba-blindfold? Lalakad ako naka-blindfold.
Oo. Oo, hindi. Ako, ako bahala sa inyo.
Hindi, hindi ako.
Lagyan niyo na yung blindfold, Mami, oh. Malapit na tayo. Wala kayong makikita, huwag niyo dadayain, ha.
Ano nga to, Aga?
Ito yung surprise ko sa inyo na masarap na dinner.
Wala akong nakikitang restaurant dito, ah.
Wait lang kasi kayo. Masyado kayong atat. Alam niyo, pangit na ugali yung masyadong atat. Nakalagay na?
Oo.
Hmm, perfect. Lagay niyo, Mami. Huwag kayong madaya.
Bayaw ko sa'yo. Ah, ano naman tong gagawin ko? Silip lang ako. Konti.
Huwag kayong sumilip. Hindi niyo makikita yung masarap na pagkain.
Nakakalata tayo sa sasakyan mo eh.
Wala kayong nakikita. Huwag niyo dayain, ha.
May nakikita nga ako eh. Wala akong nakikitang restaurant.
Huwag kayo, huwag niyo tingnan. Huwag niyo dayain.
Yan. Tandaan lang. Up, up, up. Yeah, yan, yan.
Mo! Kamay ko, kamay ko.
Ah, okay na yan, guys.
Pag ako nadapa, hindi ko kayo bibiruin magkapatid.
Ah, ako, ako, ako na mag ako. Right, right. Kuya, right.
Surprise, Mami!
Ka... Ano ka? Ba't dito mo ako dinala?
<laughs> Kayo ang pinakamatapang.
Ha?
Hindi, wag kayo, wag kayo umalis, Mami.
Ako?
Ito na.
Kinakaya na.
Ayan na. Ayan o, meron to, meron nag...
Wala, wala tao dito.
Ayoko na! Mahihilo ako. Po, makikiraan. Pasensya na kayo sa kaming pag-ula!
Ito.